Ngayon, may isang tao sa iyong buhay, isang taong hindi na kayang itago ang kanyang nararamdaman para sa iyo, na napilitan ng ibahagi ang mga damdaming ito sa iba. Ngunit may kahilingang panatilihing lihim ito dahil hindi niya alam kung paano ka tutugon at natatakot siyang masira ang lahat, kaya siya humihingi ng tulong upang magtagumpay lamang sa pagbibigay alam sa iyo at hindi ka mawala. Hindi ito isang simpleng usapan lamang, ito ay isang malalim na pagbubukas ng damdamin, isang kumpisal na puno ng kahulugan na hindi maaaring balewalain. Ang puso ng taong ito ay balot ng isang alon ng emosyon, at ang mga anghel, sa kanilang banayad na presensya, ay nagnanais na makita mo kung ano ang nakatago sa likod ng mga salitang hindi direktang nasabi sa iyo. May isang sandali na kayo'y magkasamang naglalakad, kung kailan ang pagtawa ay madali at ang hinaharap ay tila isang bukas na larangan sa harap, puno ng mga posibilidad na inyong pinapangarap ng magkasama. Ngunit may nangyari. Isang bagay na marahil ay hindi mo lubos na naunawaan noong panahong iyon. Isang mas mapait na pagtatalo, isang desisyon na nagbago ng lahat, o pati na ang pagmamataas na pumagitna sa inyo. At ngayon, sa gitna ng paglayo na ito, ang taong ito ay nararamdaman ang bigat ng mga pagpapasyang ginawa, nararamdaman ang kakulangan na dulot ng distansya, at napagtanto, ng may masakit na kalinawan, na ang mga damdamin para sa iyo ay nandyan pa rin, patuloy na umiiral, tahimik, ngunit lalong nagiging mahirap balewalain. Ipagbigay alam ngayon. Ako ay tumatanggap at tumatanggap ng bukas palad. Kapag ang taong ito ay nagbukas ng kanyang sarili, hindi ito magiging basta mga salitang tinatangay ng hangin, ito ay parang isang kumpisal na matagal nang itinago, isang pagkasabik na nananatiling buhay na sana'y may malaking hinaharap kayo dalawa. May mga pangarap, mga proyektong maingat na iginuhit ng may pag-asa, isang pangitain ng matatag na hinaharap na sabay na binuo. Ngunit ang buhay, sa kanyang hindi inaasahang likas, ay nagbuwag sa mga planong ito, nagdala ng mga di inaasahang kabiguan, at sa paglipas ng panahon, ang mapait na pakiramdam ng pagkawala ay nagsimulang bumigat sa kanyang dibdib. Kahit pa may distansya, ang nadama ay hindi naglaho, at, sa kahit anong paraan, ang mga damdamin ay lumago, nagsilaksa. Kapag pinag-uusapan ka, hindi maiwasan ang pag-amin, isang malalim na koneksyon, isang bagay na higit pa sa kayang ipaliwanag ng mga salita. Ang koneksyong iyon, na sinubukan niyang itulak palayo, ay muling lumitaw na may lakas na hindi na niya kayang pigilan. Gusto ng mga anghel na maintindihan mo na, sa kabila ng lahat ng pagsisikap na magpatuloy, na maghanap ng mga bagong daan, hindi ka niya kailanman nagawang burahin sa kanyang buhay. Lagi kang nariyan sa kanyang mga iniisip, sa mga pagitan ng kanyang mga araw, at ang buhay na alaala na iyon ay muling nagpaalab ng pangangailangang maglabas ng damdamin, upang magbahagi sa isang taong pinagkakatiwalaan ang nararamdaman na matindi pa rin sa loob niya. Maaaring nasubukan ng taong ito ang ibang mga horizon, naghanap ng mga bagong simula, ngunit, sa kaloob-looban, ang alaala ng inyong dalawa ay hindi kailanman nawala. Ito ay hindi lamang isang kwento tungkol sa mga planong nawala sa daan. Hindi, ito ay mas malalim pa roon.
Sinabi niya ang tungkol sa nararamdaman pa rin niya para sa iyo, tungkol sa hindi niya kailanman nagawang iwanan. Gusto ng mga anghel na maintindihan mo na, sa sandaling iyon ng ganap na kahinaan, ang taong ito ay umamin ng isang bagay na hindi niya madaling maamin kahit sa kanyang sarili. Ang kanyang mga damdamin para sa iyo ay nananatiling buhay, hindi kailanman nalampasan. Ang hiling na sikreto, ang kagustuhan na manahimik, ay isang pagtatangka na protektahan ang pinakasensitibong bahagi ng sarili, ang bahaging bihirang niyang hayaang mailantad sa mundo. Siya ay napapaligiran ng mga pagdududa, takot sa kung paano magbabago ang mga bagay kung ang mga damdaming ito ay ibubunyag. May isang pag-alala, isang palaging pagkabalisa na nagpapadanak sa kanya na tanungin ang mga desisyong ginawa, ang mga landas na pinili. Dapat ba siyang naging mas matapang? Dapat ba siyang lumaban ng higit para sa inyong dalawa, harapin ang kahit anong kailangan upang hindi hayaang mawala ang lahat sa kanyang mga kamay? Ang mga anghel ay bumubulong na malaman mo na, kahit na may pagkakahiwalay sa inyo, ang puso ng taong ito ay sumusumpa pa ring nakaugnay ng malalim sa iyo. Foy por iso na hiniling niya ang sikreto. Sa pagsasalita ng kanyang nararamdaman, ipinahayag din niya ang kanyang mga pinakakilalang kahinaan, ang kanyang mga pinakamalalim na insekuridad. Ang taong ito, kahit nakalayo na, hindi kailanman lubusang naputol ang koneksyon sa iyo. At, sa pagbubukas ng kanyang sarili, kahit sa isang mahinahon na paraan, ipinakita niya na gaano pa rin siya konektado sa iyo. Sa sandaling ito, hayaan mong madama ang koneksyon na iyon na, kahit na lumipas na ang panahon, hindi kailanman ganap na nawala. Napansin mo na ba, sa kaibuturan ng iyong damdamin, na ang taong ito ay nandyan pa rin sa isang paraan, kahit na parang malayo na ang lahat? Kung naramdaman mo na ito, pinapatunayan ng mga anghel ang maaaring alam mo na sa katahimikan, ang kanyang mga nararamdaman ay nananatili, buhay na buhay, kasing totoo ng dati. Nasa isang panloob na labanan siya, sinusubukan hanapin ang isang paraan upang tanggapin at maunawaan ang sinusubukang dalhin pa ng kanyang puso. Mayroong isang bagay pa, isang malinaw na ipinapaabot ng mga anghel, ang taong ito ay nababalot ng pagsisisi, isang pagsisisi na unti-unting sumasakal sa kanya. Sa kanyang pagsisikap na lumayo, na tahakin ang ibang landas, nasaktan niya ang kanyang sarili sa paraang hindi niya inaasahan. At ang sakit na ito ang dahilan kung bakit, sa wakas, nagbukas siya ng kanyang sarili. Hindi ito naging madali, ngunit ito ay kinakailangan. Ngayon, dala niya ang bigat ng mga pagpiling ginawa niya, ng mga desisyong lumalabas na mali mula sa kalayuan, ngunit nawawala siya sa pagitan ng pagnanais na itama at ang kawalan ng katiyakan kung paano ayusin ang nasira. Nasa paligid ang mga anghel, nagpaparating ng mensaheng ito na may malinaw na layunin, kailangan mong maunawaan ang lalim ng nangyayari. Ang taong ito, kahit na nakalayo na, ay nasa isang sandali ng matinding pagninilay, sinusubukang makita ang isang paraan upang harapin ang mga nararamdamang hindi kailanman nawala.
At, sa pagtanggap ng mga salitang ito, ginagabayan ka rin ng mga anghel na sumisid sa pagninilay na ito, upang maunawaan kung ano ang ipinalalabas nito sa iyo. Ngunit may isang tahimik na labanan na nagaganap sa loob ng taong ito, isang pakikipaglaban sa pagitan ng mga nararamdaman niya at mga kawalang katiyakan na pumapalibot sa kanya. Naghahanap siya ng pang-unawa sa kung ano talaga ang ninanais niya, at bagaman humiling siya ng pagiging lihim, naniniwala ang mga anghel na kailangan mong magkaroon ng kamalayan sa nangyayari sa likod ng katahimikan. Hindi nangangahulugang kailangan mong kumilos ngayon, kundi kailangang ihanda ang iyong puso para sa maaaring lumitaw sa susunod. Habang nagbubukas siya, bawat salita ay puno ng katapatan na matagal nang hindi nararamdaman. Isipin ang hirap na kinaharap niya sa paglalantad ng mga emosyong ito, lalo na't bawat salita ay naglalapit sa kanya sa mga damdaming matagal nang nakabaon, nakatago. Nais ng mga anghel na maunawaan mo ang lalim ng sandaling ito, higit pa ito sa isang simpleng pag-uusap, isa ito sa pinakamahalagang rebelasyon na maaari niyang nagawa, sapagkat sa harap ng isang taong kanyang pinagkakatiwalaan, napakawalan niya ang nararamdaman pa rin niya para sa'yo. Sa pag-uusap na ito, isiniwalat niya na, sa kabila ng pagsunod sa ibang mga landas, hindi niya kailanman nagawang ganap na makalaya mula sa iyo. Ipinapakita ng mga anghel na ang inamin niya ay hindi isang pansamantalang damdamin, ngunit isang bagay na palaging nandyan, kahit na tila siya ay lumalayo. Ang sandaling ito ng pagsisiwalat ay, para sa kanya, isang pagtatangka na unawain ang sariling nararamdaman, na tanggapin na ang koneksyong ito ay mas malakas kaysa sa inaasahan niyang aminin. Sa pagsasalita tungkol sa iyo, napagtanto niya na ang nararamdaman ay mas malalim kaysa sa kayang ipahayag ng mga salita. Ang mga pangungusap na pinili niya ay maingat na binuo, ngunit, sa kabila nito, ang katotohanan ay nagbunyag, mahalaga ka para sa kanya, higit pa kaysa sa malamang na alam mo. Ipinapakita ng mga anghel na binuksan din niya ang kanyang puso tungkol sa mga plano na minsan ay pinangarap niya para sa inyong dalawa. Ikinuwento niya kung paano, sa iba't ibang pagkakataon, nakikita niya ang isang hinaharap kasama ka, isang hinaharap kung saan maaring makabuo ng isang bagay na totoo, isang bagay na tatagal sa paglipas ng panahon. Gayunpaman, ang mga pag-ikot ng buhay at ang mga pagpili na ginawa niya ay nagpalayo sa mga pangarap na ito mula sa realidad. Nagsalita siya tungkol sa kung paano nawala ang kanyang mga plano para sa inyo, ngunit pati na rin sa kung paano, sa ilang paraan, ang ideya ng pagiging magkasama ay hindi kailanman tuluyang nawala. Ang sandaling ito ay puno ng malalim na nostalgia. Ibinunyag ng mga anghel na sa pagbanggit ng mga palan na hindi kailanman natupad, muli niyang pinalakas, sa loob ng kanyang sarili, ang mga sandali na mahalaga, na naglalaman ng kahulugan na hindi mapapawi ng panahon. Inamin din niya, sa kanyang pagkukumpisal, na sa maraming pagkakataon ay pinagsisisihan niyang hindi siya nakipaglaban ng husto para sa inyo, para sa kung ano ang maaaring naging kayo. Nagsalita siya tungkol sa kawalan ng kung ano ang maaaring nangyari, at kung paano, madalas, iniisip niya kung paano nag-iba ang mga bagay kung ang kanyang mga desisyon ay naging iba.
Ibinunyag ng mga anghel na sa kanyang kahilingan ng pagiging lihim, sinubukan niyang protektahan ang isang mahalagang bagay, ang pag-asa na, marahil, sa anumang pagkakataon, ang mga plano na minsan niyang ginawa para sa inyo ay maaaring, sa ilang paraan, matupad. Ayaw niyang maibahagi ang kanyang mga salita sa iba, dahil, sa paglalantad ng kanyang mga damdamin, ay inilantad din niya ang kanyang mga takot, ang kanyang mga insekuridad. Mayroon siyang malalim na takot na sa pagsisiwalat ng lahat ng nararamdaman niya, siya ay mailalagay sa isang posisyon ng kahinaan, kung saan ang pagtanggi o hindi pagkakaunawaan ay maaaring magdulot ng higit pang sakit. Kailangan mong malaman na ang pagkukumpisal na ito ay hindi walang saysay. Ang bawat salita ay may bigat na maaaring hindi niya lubos na namalayan. Ito ay isang kinakailangang hakbang, ang una sa marami, upang sa wakas ay makaharap niya ang nararamdaman niya para sa iyo. Hindi ito naging madali dahil matagal na niyang sinusubukang supilin ang mga damdaming ito, ngunit ngayon, sa proseso ng pagtuklas sa sarili, nagsisimula niyang tanggapin na ang akala niyang iniwan na niya ay higit na buhay at mas masidhi kaysa kailanman. Hinihiling ng mga anghel na maging handa ka, kahit na ang mga salitang ito ay hindi pa direktang iniukol sa iyo. Sinabi niya ang tungkol sa mga paghihirap kung gaano kahirap magpatuloy nang wala ikaw. Ipinapakita ng mga anghel na, sa paglipas ng oras, sinubukan niyang tahakin ang ibang mga daan, bumuo ng mga bagong ugnayan, mga bagong kwento. Ngunit, sa bawat pagtatangka, lagi na lamang may bagay na kulang, isang puwang na walang ibang karanasan ang nakumpleto. Ang damdaming ito ng kawalan, ang palaging presensya ng kakulangan, ang nagbunsod sa kanya upang magbukas. Nabatid niya, nang may malinaw na pagkawala ng pangamba, na ang puwang na iyong iniwan ay hindi kailanman napunan. At ang pagbubunyag na iyon ang nagtulak sa kanya na humingi ng gabay, tinatanong kung ano ang dapat niyang gawin simula noon. Sa panahon ng pag-uusap, inihayag ng mga anghel na naharap siya sa isang dilema na tila imposibleng lutasin. Tinanong niya ang kanyang pinagkakatiwalaan kung dapat ba niyang subukang muling makipag-ugnayan sa ikaw o kung dapat na lamang niyang lubos na ibaon ang mga nararamdaman na, hanggang sa mga sandaling iyon, ay patuloy na nagbibigay kahulugan sa kanya. Ang tunggaliang ito sa loob niya ay labis na nagpapahirap sa kanya, dahil alam niyang anumang desisyon ang kanyang gawin ay magdudulot ng mga resulta, para sa kanya at para sa ikaw. Sa kaibuturan, takot siya na kung susubukan niyang muling lumapit, ang mga lumang sugat ay muling magbubukas, at ang sakit ay mauulit. Ngunit, sa parehong oras, nararamdaman niya na kung hindi niya papansinin ang nararamdaman pa rin niya sa kanyang puso, tila tatanggihan niya ang isang mahalagang bahagi ng kanyang sarili. Ikaw ay dapat maghanda para sa hindi inaasahan. Ang taong ito ay nasa isang paglalakbay ng pakikibaka sa kanyang mga damdamin, haharap sa mahihirap na desisyon na maaaring makaapekto sa buhay niyo pareho. Ang mga anghel ay humihiling sa iyo na panatilihin ang iyong panloob na kapayapaan. Alam na, hindi alintana ang mangyari, ang banal na pag-ibig ay laging nasa iyong tabi, ginagabayan ang iyong mga hakbang at gayon din ang sa kanya.
Pareho kayong pinapatnubayan ng isang mas mataas na puwersa na magbibigay sa inyo ng kinakailangang linaw upang magpatuloy. Habang siya ay nagbubukas, ang mga anghel ay masusing nagmamasid sa bawat salita, bawat emosyon na namumuo mula sa kanyang puso, pati na rin ang mga pilit niyang itinatago. May mga sandali na tayo ay napipilitang harapin ang ating mga desisyon upang mapansin ang epekto nito sa atin at sa mga tao sa paligid natin. At sa pagbanggit niya sa iyo, dumating siya sa puntong pakikitungo sa sarili, kung saan ang bigat ng mga desisyon ng nakaraan ay naging halos hindi mabata. Binanggit niya kung paano ang pagmamalaki at takot ang pumigil sa kanya na gumawa ng ibang hakbang, at kung paano ito humantong sa mga desisyon na ngayoy labis niyang pinagsisisihan. Nagsalita siya ng sakit ng paglayo, ng pagpapabaya sa iyo na umalis, o ng hindi sapat na paglaban ng sumulpot ang mga balakid. Ang mga damdaming ito ng pagsisisi ay parang aninong sumusunod sa kanya, lalo na sa mga gabing nag-iisa, kapag bumabalik ang mga alaala at ang katahimikan ay nagdadagdag lamang sa bigat ng kung ano sana ang nangyari. Sa pag-amin ng lahat ng ito, pinaglinawan niya ang isang katotohanan na matagal na niyang iniiwasan: ang mga desisyong ginawa niya ay hindi nagdala sa kanya ng kapayapaan o kaligayahan. Sa kabaligtaran, nag-iwan ito ng isang kawalan na hindi niya mapunan, isang hindi mapakaling pakiramdam na hindi kailanman naglaho. Ipinakita ng mga anghel na, sa pamamagitan ng paglalabas ng mga salitang ito, nagsimula siyang kilalanin na ang landas na kanyang tinahak ay maaaring hindi ang pinakamahusay. Magpatuloy sa pagmasid sa kung ano ang darating. Ito ay isang sandali ng pagbabago para sa parehong dalawa, kung saan ang mga desisyon at mga damdamin na matagal nang nakatago ay sa wakas ay lumitaw sa ibabaw. Ang pag-uusap na ito ay hindi lamang isang paglubog sa mga pagsisisi, mayroong isang bagay na mas malalim. Isang alingawngaw na pagnanais na magkasundo. Hindi lamang sa iyo kundi pati na rin sa kanyang sarili. Ipinakita ng mga anghel na, sa pamamagitan ng pagpapahayag ng kanyang mga damdamin, hinahanap niya ng higit pa sa mga sagot, hinahanap niya ang kapatawaran. Sinusubukan niyang patawarin ang sarili sa mga desisyong ginawa niya, na matagal niyang ipinagpapalagay na kinakailangan, ngunit ngayon, sa paglingon, ito ay tila marupok na mga depensa laban sa tunay niyang nararamdaman. Sa paghingi ng pagiging kumpidensyal, hindi lamang niya nais na protektahan ang sarili mula sa paghuhusga ng iba. Higit sa lahat, sinusubukan niyang alagaan ang bagong kahinaang nagsisimula niyang tanggapin. Alam niya na sa pag-amin ng mga kamalian at damdamin, isinusugal niya hindi lamang ang kanyang sariling opinyon ukol dito, kundi pati na rin ang sa kanya. At malinaw ang sinasabi ng mga anghel, sa pamamagitan ng pagsisiwalat ng matagal nang itinago, nagsimula siyang sirain ang mga pader na itinayo niya sa paligid ng kanyang puso. Ang taong ito ay nasa isang maselang paglalakbay, sinusubukang tanggapin ang sarili at magsimula ng landas ng pagtutuwid. Ipinahayag niya ang takot na bumabalot sa kanya, na baka huli na para bumalik, na baka masyadong malalim ang mga peklat na naiwan sa pagitan niyo upang maghilom.
Ngunit, kasabay nito, nararamdaman niyang kailangan niyang subukan, dahil ang katahimikan at distansya ay lalong nagpapalaki ng sakit na dinadala niya. Malaman mo na habang nagsasalita siya, binabalikan niya ang mga pagbabagong dinanas ng kanyang buhay mula noong paglayo. Sinabi niya na, bagamat nagpatuloy siya, may isang bagay na palaging pumipigil sa kanya na maging tunay na masaya. Isang patuloy na pagkakawalang bahala, isang pakiramdam na may mahalagang bagay na nawawala, ang nag-udyok sa kanya na usisain ang kanyang mga pagpili at ang landas na tinahak. At ito ngang pagkaputol-putol, ang kawalan ng kapayapaan, ang nagtulak sa kanya na magbukas at humingi ng tulong. Ang hinaing na ito ay hindi lamang isang pag-amin, kundi isang tahimik na hiling ng tulong. Ipinahihiwatig ng mga anghel na, sa pagsasaysay ng kanyang mga alinlangan at panghihinayang, naghahanap siya ng paraan upang harapin ang bumabalot na sakit sa kanyang kalooban. Pinilit niyang kumbinsihin ang sarili na tama ang kanyang mga desisyon, ngunit may isang bagay sa loob niya na sumisigaw ng kasalungat, isang boses na hindi na niya kayang patahimikin. Entenda que todos me erramos, e que parte da cura est em reconhecer esses erros e encontrar uma forma de seguir em frente. Siya ay nagsisimulang maunawaan ito, at ang bagong pagkaunawang ito ang nagbukas ng kanyang puso. Ang mga anghel ay humihiling na ikaw ay maging matyaga, sapagkat ito ay isang panahon ng matindi at magulong emosyon para sa kanya. Kailangan niya ng oras upang matanto kung ano talaga ang kanyang nais at kung anong landas ang dapat niyang tahakin. Ngunit inihayag niya ang kanyang kagustuhang magsimula muli na subukan muli. Ngunit ang takot na siya ay tanggihan, na baka hindi mo na siya bigyan ng bagong pagkakataon, ang pumipigil sa kanya na gawin ang hakbang na ito. Ang takot na ito ang nagpaparalisa sa kanya, kahit na sinasabi ng bawat bahagi ng kanyang sarili na dapat niyang gawin ang isang bagay. Ang mga anghel ay nakikita ang pakikibaka na ito bilang isang palatandaan na, kahit na may pagnanais ng pagkakasundo, siya ay hinaharap pa rin ang kanyang mga sariling takot at kawalan ng kapanatagan. Mahal na kaluluwa, malinaw ang mensahe ng mga anghel, maghanda para sa mga posibleng pagkakasundo, ngunit maunawaan na siya ay nasa proseso pa rin ng pagtuklas kung sino talaga siya. Sinusubukan niyang maunawaan ang kanyang mga damdamin at ang mga kahihinatnan ng kanyang mga pagpili. Ang mga anghel ay humihiling na panatilihin mo ang iyong puso na bukas at ang iyong isipan na payapa, na nalalaman na ang lahat ay bahagi ng isang mas malaking plano ng paglago at paggaling para sa inyong dalawa. Habang siya ay nagsasalita, napansin ng mga anghel ang isang tunggalian sa loob niya. Sa isang banda, ang pagmamataas at takot na balik-balikan ang nakaraan, sa kabilang banda, isang malalim na pagnanais na magsimula muli kasama ka. Ang tunggaliang ito ang nagdala sa kanya upang ibahagi ang lahat sa isang tao na kanyang pinagkakatiwalaan.
Ibinunyag ng mga anghel na inamin niya kung paano siya napigilan ng pagmamataas na gawin ang mga hakbang na maaaring nagbago ng takbo ng kasaysayan. Sinabi niya kung paano, sa maraming pagkakataon, nais kanyang hanapin, humingi ng tawad, subukang ayusin ang mga bagay, ngunit natakot siyang magmukhang mahina, magpakita ng kahinaan, kaya siya napigilan. Ngayon, habang lumilingon sa nakaraan, nakikita niya na ang pagmamalaki na iyon ang naglayo sa kanya sa iyo. Ang mga pader na itinayo niya sa paligid ng kanyang sarili ay nagdala lamang ng higit pang kalungkutan at sakit. Ang kanyang pag-amin ay may daladalang pagsisising napakatindi na pati mga anghel ay naramdaman ang bigat sa kanyang kaluluwa. Nagsalita siya tungkol sa kung paano, paulit-ulit, tinanong niya ang kanyang sarili kung ano ang mangyayari kung naging mas matapang siya, kung binigyan niya ng higit na halaga ang kung anong meron sila. Ang mga tanong na ito ay patuloy na umaalingawngaw sa loob niya, nagpapakita ng pagnanasang bumalik at gawin ang lahat ng naiba. Ngunit ngayon, lahat ng meron siya ay ang mga kahihinatnan ng mga desisyong ginawa niya. Sa pagpapahayag ng kanyang mga damdamin, sinusubukan niyang sa kahit anong paraan ay makahanap ng daan para sa pagtubos. Alam niyang hindi niya mababago ang nakaraan, ngunit nais niyang subukang makipag-ayos sa sarili niya at, marahil, sa iyo. Nagsalita siya tungkol sa kanyang kagustuhang makipagkonekta muli, na subukan muli, ngunit may mas malinaw na pananaw kung ano ba talaga ang mahalaga. Nakikita ito ng mga anghel bilang tanda na sa wakas ay naunawaan niya ang halaga ng inyong dalawa at ng naranasan niyo ng magkasama. Ngunit, kasama ng kagustuhan para sa pagkakasundo, naroon din ang mga takot. Inilantad ng mga anghel na natatakot siyang sa paglapit niya, maaaring naka-move on ka na, na wala ng puwang para sa isang bagong simula. Ang takot na ang mga sugat ng nakaraan ay masyadong malalim ay nagdadala sa kanya ng patuloy na pag-aalinlangan. Unawain na ang mga takot na ito ay totoo at para sa kanya, ang harapin ang mga ito ay isang pang-araw-araw na hamon. Sinusubukan niyang tipunin ang kinakailangang tapang upang kumilos, ngunit takot siyang maaring siya ay tanggihan o muling mabigo. Ang labanan na ito ang nagpaparalisa sa kanya, at ito ang dahilan kung bakit humingi siya ng payo, sa pag-asang makahanap ng solusyon. Sa kanyang pagpapahayag, siya ay nagsalita tungkol sa kahalagahan ng kapatawaran. Inamin niyang sa loob ng mahabang panahon ay iniiwasan niyang harapin ang pagkakasalang dala-dala niya. Ngunit ngayon, sa pagbubukas ng kanyang sarili, napagtanto niyang ang unang hakbang para sa anumang pagkakasundo ay ang kapatawaran, kapwa mula sa iyo at mula sa kanyang sarili. Ang pag-unawang ito ay mahalaga dahil alam niya na kung wala ang pagpapatawad na ito, hindi siya makakapagpatuloy. Ipinapakita ng mga anghel na binanggit din niya ang kanyang hangaring magtayo ng bago, isang matibay na pundasyon kung saan sila maaaring maging mas tapat at mas nakatuon. At kung nais mo lamang, isaalang-alang ang posibilidad ng muling pagsisimula. Alam na ang daan ay maaaring maging mahirap, ngunit maniwala rin na maaari ito magdala sa isang koneksyon na mas malalim at totoo kaysa sa anumang bagay na naranasan nila noon.